And so, ayan na naman mga idol at indito na naman tayo pangalawang tatlo at apat na beses na nating pumunta dito sa napakagandang lugar mga idol. Walang iba kundi ito lang yung nag-iisang lugar dito sa gitna ng North Atlantic Ocean mga idol. Eto na oh, papakita ko na nga sa inyo. Ito na yun oh. Let's go mga idol! Let's rock and roll! Alright, so yan mga idol, no? Ito pala yung Bermuda mga idol. Alright, no? Ito matatagpuan sa kalagitnaan ng North Atlantic Ocean mga idol. So ito yung Bermuda and let's get it on mga idol. Tara, gala ko kayo. Napakaganda dito mga idol, no? Ayan, no? Nag-iisang napakagandang lugar na napuntahan natin mga idol dito sa North Atlantic. Kaya let's get it on! So, Bermuda, isa din to sa mga tourist destination, no? Dito sa North Atlantic Ocean. So, kung gusto niyo malaman kung saan tong Bermuda mga idol, paki-google niyo na lang. Google Map is the key mga idol para makita niyo at saka para malaman niyo kung paano pumunta rito. Alright!
Oh my God!